Patuloy na isinusulong ng TESDA ang iba't ibang programa upang lalong mapahusay ang kakayahan ng mga manggagawa, lalo na sa mga malalayong lugar. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Higit isandaang kawani ng pamahalaan, opisyal ng L G Us at Community Training and Employment Coordinators na nagmula pa sa Palawan, Romblon, Marinduque, Oriental at Occidental Mindoro ang dumalo sa twenty twenty-three TESDA Mimaropa C T E X Congress. Ayon kay TESDA Deputy Director General Vidal Villanueva, layon nitong mas mapahusay ang mga kakayahan ng mga manggagawa at mga pangkabuhayan ng mga mamamayan. Katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng DOLE.
We don't want people to just be dependent about government support or government assistance para makakain sila. We need to transform our people, that they will work hard in order for them to gain and to profit from what they are doing. Ito yung ginagawa po ng office namin.
Ayon sa TESDA, patuloy ang mga isinusulong nilang development programs katuwang ang mga L G U sa komunidad para matulungan lalo na ang mga island provinces na hindi pa naaabot ng skills training gaya ng short courses at community-based training para sa pangkabuhayan at trabaho.
We have scholarship programs, but we still need the additional resources para ma-reach out natin, mabigyan ng training, lalo na yung sa far-flung areas. Lalo na po yung sa Mimaropa region, tayo ay may uh, less than one percent of the total budget total budget for scholarship program. Sa TESDA sa barangay ay uh, mahikayat ang ating ibang partners, local chief executives, and even the barangay captains to allocate some of the funds for the skills training.
Laking pasalamat naman ni Marinduque Governor Presbitero Velasco Junior sa TESDA dahil anya marami na rin natulungan sa kanya nasasakupan, lalo't itinuturing na fourth class at may low income ang probinsya ng Marinduque.
Binibigyan po namin ng uh, skills, knowledge para po makapagtrabaho lahat, kumita, para po yung mga negosyante rin na tinuturuan ng TESDA ay uh, makapag-produce ng uh, marami pang uh, pera para po gumulong ang ekonomiya. Malaki po ang epekto nito sa lalawigan. Kaya po itong TESDA, ang laki-laki po ng tulong sa amin.
Ginawaran din ng parangal at pagkilala ang mga established L G U-run training centers sa Palawan, Romblon, Marinduque, Oriental at Occidental Mindoro. Joshua Garcia, para sa Bayan.